Hello guys, for today's video nga pala ay nandito na naman po ang ating isang biyahero, walang iba po kundi si Boss Ambo. Yan guys, kitang kita nyo naman kung gaano kadami ng pera ng ating Bossing Ambo. Yan po'y pambayad niya po ng niyog, ay niloloko ko nga ho, ang sabi ko ipag-scatter na lang namin, aba ay ayaw ko at tawa-tawa ko sa aking pagkagayaw. Dahil ho'y araw ho ngayon ng Huwebes, andito ang ating Bossing Ambo. Kahit ho papaano ay di may natitira pa din ho nakuha ng niyog dito kay Nakabugnoy. Dahil medyo mahina po ang biyahero natin ngayon, gawa ng pagdumagsa po talaga ang niyog ay nawawala ho ang biyahero. Eh di kay dati ho'y agawan, ay ngayon ho'y wala ho. Ay kita nyo naman guys ang aming bodega ay lagi hong puno at talaga namang pagod na pagod ang inyong mga kabugnoy at wala hong humpay ang dating ng niyog. Alam nyo guys, pagka ho madaming niyog na nadating dito sa amin, ay pagdating naman ho sa Maynila, yung ating mga biyahero, ay biglang tumal naman ho sa Maynila at lalo ho nitong nagdaang araw, ay halos dalawang linggo hong maulan, ay di medyo tumal daw ho sa Maynila. Kaya gayon ho, ay di kita nyo naman guys kung gaano kalaki ho ng baha dito sa Maynila. Kaya wala daw hong mamimili. Halos naging dagat na ho ang Maynila at sabi nga ng aming mga biyahero, kaya daw hindi sila makaluwas ay baha ho. Gawa na pag sila daw hilulusaw, ay baka lugi pa daw. Isipin nyo guys, dalawang linggo lang hong maulan, halos wala pa hong hangin yan, ay nung dumagsa naman ho ang niyog din eh. Ay sa totoo lang ho, hindi ho kami makapagpahinga at talagang kahit ho kami gutom na, ay hindi ho makakain at pagkakahaba ho ng pila guys, kita nyo naman ang binubuhat namin diyan, halos sisenta kilos ho ang isang sako na yan. Mabigat pa yata ho kay Kabugnoy, talagang pag-uwi ho sa hapon ni Kabugnoy, ay talagang latang-lata na ho ang katawan, ay yung naman ho pating bihira na ho makatagay ngayon. At sabi ko nga ay, ay paano tatagay na rin pagka gano'n naman laging pagod sa hapon, ay, ay baka mahirapan ho tumagay. Pagkagayo baka pagka may tatlong tagay ho ay duling na duling. Kaya ito guys, bihira na ho makapag-vlog ang inyong kabugnoy, lagi hong busy-busy din eh, hindi na ho malingilan. Minsanan laang ho, ay sabi ko nga ho, kahit papaano naman ho, ay di, gagawan ko pa rin ho ng paraan, ay ka nga eh, kahit naman ho walang nanonood sa akin, basta ho ako'y masaya sa ginagawa ko, alay, ayos lang ho pagkagayon, tararara. Ito guys, ang maganda, ang ating Bossing Ambo, ay sabi sa amin ho, ay kami daw ho magmimerienda muna. At agad naman ho kami pumunta ho din sa may tapat ho ng aming pinagtatrabahuhan, gawa-gawa ho din ngayon, yung pamilyan ho din ng baka, kung tawagin ho dito sa Barangay Lutucan, ay di, ari ho'y barakahan, ari ho'y kinagis na na ho din tuwing araw ho ng Huwebes, ay madami ho din napuntang mamimili ng baka at saka mga nagbibinta.
Wow!
Kaya pagka gusto niyo tumingin ng baka, ay dito lang ho ay pumunta sa tapat ho ni Alvarez yan, ang aming pamilihan ng niyog. At mabalik na po tayo dito, ay di nagkakainan muna ho ang inyong mga kabugnoy. Nag-order ho kami diyan at tigigisa hong lugaw at kanya-kanya na ho din ng kung ano parte ho ng manok at ari naman ho libre ng aming Bossing Ambo at saka ng ating si Boss Bonilo. Shoutout po kay Boss Ambo at saka kay Boss Bonel. Ay talaga namang nabusog na naman ang inyong mga kabugnoy. Siyempre guys, para naman sumarap lalo ang ating lugaw, ay di lalagyan natin ho na rin mga parikado, aring kalamansi at saka ho itong bawang. Tapos guys, dyan may nilalagay pa kami diyan. Kung tawagin ho ari din eh, di kaldo ho ng manok yung pinag-adubuhan. Ay niluluko ko nga ho ari mga ret. Sabi ko nga ho dito sa mga nagtitinda, ay kung meron kayo diyan pinaghugasan, Ay di tawanan ho rin mga rinandinit. Ang sabi nga ano gayong pinaghugasan, ay hindi ho alam, ay di rin kaldulaan naman ho. Eh ano naman ho pinag-iisip ng mga are pagkagayon, ay talaga naman ang mga isip ng mga are. Tarararan. At agad na ho namin tinimusan ng aming kinakain diyan, ay napakasarap ho. At ang sabi ko ay buti na lahat nandito ang ating biyahero, ay di makakamerienda na naman ho. At habang nagmimerienda ho kami dito, ay di nandahaba na naman ho ng pila ng niyog natin. Sabi nga ho namin, ay kakain muna kami ng kaunti. At para naman ho pagka kami bumuhat ho ng mga sako-sako, ay di may kaunti hong lakas pagkagayo. At fast forward na pala tayo guys, hindi ko na ho naipakita. Eh, kami nga pala ho nautusan ng aming bossing Dante. Eh, sabi ho kami muna humakot sa bukid. Ay sabi ko nga ho, ah, ay talaga naman pag hindi na nakita ang katawan ni Kabugnoy, eh, iba naman ho sa dami hong nadating sa budiga, eh hindi ho namin alam, ay may nagkawit ho din at may nagtapas ho dito sa hinahakot namin sa bureau. Ay ho yata nasa apat na libo, kami hong magkakarga diyan ay dalawa lang ho. At gawa ho yung aming isang katulong ay hindi ho sumama at kami tatatlo sa bodega, hindi naman ho pwedeng wala hong maiiwan sa bodega, gawa ng madami hong nadating diyan, ay di agad na ho namin pinaspas ang pagkakarga, aray kami lang ho'y dadalawa. Ayan, ang sakit ho ng katawan ni Kabugnoy diya sa pagkakargang yan. Yung ga naman hong araw-araw na hong humagis ho ng niyog, kung may buto, ay ang kamay ko ho talaga halos dumugo na ho, ay kahawak ho ng niyog. Eh, hindi naman ho pwedeng hindi magtitiis at ika nga ho may umaasa ho sa atin, pero kahit ho gayon, ala, ay laban lang ho si Kabugnoy at rin naman ho ika nga ay pagka nakaraos-raos ho ng kaunti, eh, hindi naman ho laging garnay. At pag humina naman ho ang niyog, ay di, kita nyo naman guys, kung mag-agawan natin biyahero, pagka mahina ang niyog, ay talaga hong walang-wala naman pagka gayon. At ito guys, ang napakasarap naman ay nung matapos ho kami magkarga, ay di arot may regalo ho sa amin. Dahil sa mga oras na ito ho, ay di mga alas dose trenta na ho, ay sabi ho dito ng may bahay ng aming hinahakutan, ay di na daw ho kumain kami. Ay sabi ho namin, aba, ay patay lang ho natanggi pagkagayang pagkain, ay pagkagarni hong gutom ho kami, ala ay wala hong yahaya pagkakasama ko rin kumpare ko, ala ay dali ho pagkagarni kainan at lalo tarihi libre, eh, di kaya napakasarap naman hong isubo pagkagayon. Tarararan. At agad ko na muna hong inupakan diyan, ay di ari hong pansit, may pansit ho diyan, tapos may munay. Ang ginawa ko ho diyan sa pansit na yan, ay di pinalaman ko ho sa munay. Nang may palaman ko ho, ay di tinimusan ko, ay quality ho, tapos may soft drinks pa, ay saan ka pa. Pag hindi ka nabusog na yan, ay pagkagayang sobrang lamig pa ho na soft drinks na yan, at talaga nung binuksan ko ho, ay di kinatunog, ika nga, ay virgin na virgin, tarararan. Sabi nga ho ng aking kumparing Julius, ay pagkagarni ho kami hahakot at laging ganitong hahakutan namin, ay di napakasarap po humakot kahit ika nga ay medyo pagod na pagod, abay ayos naman, sulit guys.
Pare, mahiya naman.
Maganda pa rin nagsasabi. Isa maligay ba? Eh, may himatay di yan eh.
Hmm.
Hindi mo alam.
Na ngayon ka lang kayo nagpapakita, ilang taon nung tayo magkakasama?
Oo nga ho. Jere, anong ulam sa inyo?
I iisa, iisa tayong pamilya.
Ano
Nahingi ka walang ulam, ay may pang ulam na yan, oh.
Ah, meron doon. Mali, may karne.
Eh,
Hindi ba iba?
Hmm. Hey guys, may kanin pa, oh.
iisa tayong pamilya.
Yeah.
Electric fan.
Ba ba ba?
Ah, wag na.
Pampa. Ahakin ng iya.
Ba, nahihinaan.
Kaya, ano ulam sa inyo?
Ayun.
Suka daw. Ito, ito. Ang ulam sa amin, ano? Pansit.
Ah, parehas tayo pala, oh.
Ano, masarap. Kain na. Pinaksiw na bago.
Ako lang ho guys, natutuwa sa aking kumpare, ay talagang walang hiya-hiya ho pagkagarne, ay gutom na gutom na daw ho siya. Ay titiisin na daw ho niya ang hiya. Ay sabi ko, abay, ako'y gayon din, pagka ako'y inalaw at lalo't ako'y gutom, eh di ako'y kakain eh. Yung gahong hindi ko ano-ano yung nakakakain, eh, pa kaya naman ho katropa, eh di gahaw pagkagayon, tarararan. Ay nung matapos ho kumain ng pansit, eh di tinimusan ko naman ho rin kanin, at saka ho rin sinigang na bangos, ay quality quality ho, ay lulubusin ko na ho pagkagarni hong gutom na gutom na. Ay magaling ho sa manakit ang tiya pagkagayon, ay di tawanan-tawanan ho kami na ay kumparing Julius no kami pauwi na. Ika nga kahit na napagod, abay sulit naman guys. O guys, hanggang dito na lang po ang video ko, ay talagang mapagpasensyahan niya na ho. Paalam!